Wala ko sila dumating. Kasama ni August. Sila naka-play, naka-on.
Ang laki na, dalaga na siya, oh.
Yan lang yung gumagawa ng blazer ng kuya, no?
Napaka-sweet ng bata na to talaga.
Alin dyan? Yung gusto ko yung damit.
Yung itim, nakaitim.
<laughs> Ikaw talaga, Kuya Bobby.
Ayos mo ah.
Malaki akin.
Hello, ate.
Yung akin yung malaki. Yung kay August yung maliit.
Dalagang-dalaga ka na. Ang laki na ni ate, oh. Si nanay. God bless na. Ang ganda.
Hello po.
Bless po.
<laughs>
Kumusta? Kumusta ka?
Okay lang po.
Okay lang, pinatawag na lang kita kasi talagang kulang ang oras eh. Lagay ko yung mic. Okay lang, upo na muna tayo dito siguro.
Eh, ano mo lang.
Dito na lang tayo maupo. Kumusta ka?
Okay lang po.
Kumusta po kayo, Nay? Pinatawag ko kayo kasi... Kasi?
Parang alam ko po.
<laughs> Ano?
<laughs> Yung sa bahay po namin.
Oo.
Yung tungkol naman po doon, yung wag po kayo mag-alala dahil nakasave pa rin po yung pera. Etong April po, paumpisahan na po namin. Inaantay ko lang din po kasi yung abiso po ng hipag ko kasi sabi po niya, dadagdagan na lang daw po namin.
Ah. Eh, nagtampo po ako sa inyo.
Ay,
Sabi ko, pinapacheck ko yung ano.
opo. Ang dami ko nga rin pong naririnig na, ay wala na, ginastos na yung pera.
Si...
Pero hindi po. Ang totoo po na naka, ano po yung pera, nakasave pa rin.
Nakasave po siya. Ay, sabi ko, sige, tsaka na lang pagka pupunta kami, pagka may nakita ng nag-ano.
Opo.
Pero ilang punta na kami dito? Dalawa na hindi natin nadaanan si ate, no? Kasi nga pinatanong ko muna.
Opo.
Sabi ko kung walang nababago doon sa bahay, wag na muna natin puntahan kasi may usapan na gano'n, mag-iiwan ng pera tapos kahit papaano.
Opo. Opo. Yun nga po yung naririnig ko na, ay ano ba yan, binigyan na nga ng pera, hindi pa pinaayos yung pera. Pero sa isip ko naman po, bakit naman po ako magpapa-epekto sa mga sinasabi nila? Alam ko naman po na nakasave pa rin po yung pera ng anak ko. Tsaka hindi ko po ginagalaw yun. Kahit nga po nung nawalan ako ng trabaho, kahit pwede ko pong galawin, hindi ko po talaga inano. Para po sa mga anak ko yun, sa bahay po namin.
Gusto ko lang kumustahin si ate. Kumusta ka?
Okay lang po. Nakita ko po yan kanina eh.
Hmm.
Mhm. Sabi ko, ano, lagi po ako nakakita ng ganyan, tapos iniisip ko po kayo.
Ano? Oo.
Yan.
Oh, kumusta yung ano mo? Bali, anong grade ka na ngayon?
7 po.
Kumusta yung mga subject?
Okay lang naman po. Hmm.
Hmm.
Actually nga po, nung grade 6 is na with honors po ako, pero third and fourth lang po. Sabi ko, thank you God, kasi sabi ko sa isip ko, hindi ako pwedeng gagraduate sa elementary nang hindi ako nagkaka-honor.
Hmm.
Tapos, yun po.
Hmm.
Unexpected po. Tapos, ayan, unexpected din po na ano, dadating po ulit kayo.
Hmm.
Kala ko hindi na po kayo pupunta eh.
<laughs> Actually, kasalanan ng mama mo. Pero kung may nakitang report sa akin na may nabago doon sa bahay niyo, kahit papaano, maliit na bagay. Di ba, Nay?
Hindi ko na, opo, pero hindi ko naman po ginagalaw, nakasave pa rin po. Etong April po, pasisimulan na po kasi sabi nga po ng
Hmm. Di ba yung kahit yung ano man lang sana, kahit yung mga konting oh, pinano na po ba ni nanay yung mga sinasabing butas? Parang gano'n.
ano po, tinakpan ko na lang din po sa loob yung nabibili po sa Shopee po na pandikit para hindi
Wala na.
Mm.
na po tumulo. Yun na lang po yung munang binili ko kasi sabi rin naman po ng hipag ko, mag-antay lang daw po ako. Kasi kung ipapagawa rin lang daw po ng ganun at maanay nga po sa bahay, aanayin lang din daw po.
Ah. Hmm.
Kasi nung naibenta po yung bahay po namin sa Cabanatuan, sabi po nila, ibibigay po yung kalahati sa amin, hindi naman po naibigay pa.
Oo. Ah.
Kaya sabi po ng hipag ko, itong pag-uwi po niya, baka sakali po, maibigay na po niya. Itong April po, uwi po sila.
Hmm. Mga ilang milyon po yung inaasahan niyo dun?
Ay, wala naman pong <laughs> milyon yun. Kasi maliit lang din naman po yung bahay namin sa Cabanatuan.
Hmm. Hmm.
Kung sabi nga po ng hipag ko, hindi, wag daw po ako mag-expect ng malaki kasi nga po, kahit po siya nahihirapan na rin po dun.
Oo. Hmm.
Kaya magpapasalamat na lang din po ako kung may ibibigay.
Oo.
Pero kahit wala pong ibigay, itutuloy ko po yung bahay namin kasi sabi po ni tatay, makikihati daw po siya eh.
Hmm. Ah, gusto kong malaman, love life?
Love life po. <laughs>
Meron na po ba?
Nagkaroon po nung ano, umabot naman po ng 4 months. Kaya lang, parang masyado akong nasakal kasi binata po yun eh.
Ah, pero balita ko may umuuwi na po diyan.
Wala pong umuuwi. Dumalaw po siya dyan 2 beses po.
Ah, iba talaga pagka marites eh, 'no?
Opo, nasasobrahan po ata.
Hmm. Pero ilang beses ho siya natutulog ho diyan?
Hindi po siya natutulog dyan.
Nung ano?
Hindi po siya natutulog.
Ay, hinatid lang ho.
Pagkagaling po namin ng trabaho, hahatid po niya ako. Tapos sasaglit lang po, kakausapin niya lang po sila nanay.
Hmm.
Uuwi din po siya. Hindi po siya nagtatagal sa bahay.
Hmm.
Taga Malasi lang naman po siya eh. San Jose din po.
Hmm. Ikaw ba ate, ready ka na bang mag-asawa talaga si mama mo?
Kung ganun po sa ano, yung ano,
Ano?
<chuckles> Sa papa daw po nila.
Ah, ang ganda-ganda ng anak niya, oh.
Ka-humor ka-humor niya po kasi si ano, Papa.
Mas gumanda pa. Oo.
Ka-humor niya po.
Hmm.
Yun po, ganun po yung gusto ko sa isang lalaki. Pero,
Mm.
ano,
Sige, magkwento ka nga.
ala,
Kasi nami-miss ko yung kwento mo.
Sige na.
naiya,
Hmm.
May vlog po siya eh. Hininto po niya.
Oo. Anong pangalan? Ipakita ko sa ano. Ah, ipakita ko, akin na.
Caitlyn vlog po yun eh.
Pakita natin.
Iniwan po niya yung cellphone niya.
nahihiya ako.
Hindi, huwag kang mahiya. Caitlyn.
Caitlyn vlog po yung ano niya dun.
Caitlyn Vlog. Ano yung mga pinapakita mo doon?
A day in my life po. A day in a life.
Ah.
Naglag na.
Oh. Last year with honor ka?
Opo.
Hmm. Okay.
Kaso hindi ko na po siya na-aim. Pero ano po, 87 po yung average ko nung ano, nung first.
Bakit? Hmm.
Tapos second is 88. So dalawa na lang po para ma-aim ko po siya. Para ano.
Hmm.
Diyan po kasi eh, wala pong converting ng ano, ng average. Hindi po siya naggaganon. Hindi po katulad sa ano, elementary.
Hmm.
Tapos ano lang, okay lang naman po. Pero stressful, oh, may assignment, always pong ma-assignment, ganun.
Hmm.
So hindi ko po mapapasasabay yung vlog tsaka yung ano,
Ano na pa?
Oo.
studies ko.
Oo, kasi mas unahin yung ano, pag-aaral.
Tapos paano ko po siya, ano, na ano din po ko, kukunti pa lang po yung viewers, syempre, ano po, alam ko naman po yung pag nag-uumpisa pa lang, pero,
Hmm. Ba't mo naisipan mag-vlog?
isipan ko, na-inspired po ako sa inyo. Kaya po yung una ko naisip, sabi ko, what
Ah. Oo.
Ito po yun, yung ano niya.
if try ko ding mag-vlog, sabi ko po.
Ah, pakita mo Kuya August, oh.
Sabi ko po, try ko din kaya mag-vlog, baka ano, nakikita ko po kasi ibang vloggers.
Hmm.
So, yung, kaya po kayo yung naisip ko, di ba nagbablog po
Mm.
Ilakas po natin.
kayo dahil po sa inyo, kaya yun po naisip ko po.
Mm. Hmm.
Pero itinigil ko po kasi ano, yung school nga po.
Hmm, oo, kasi madali na yung pagka-ano, pagkakataon ko na rin 'to para iabot yung meron kasing misteryoso eh, 'no? Ayaw niya magpabanggit. Mysterious person na gusto magpaabot ng regalo sa'yo. Pang ano mo daw, pang bili ng house and lot.
Hmm.
<laughs> House and lot talaga yan, 'no?
Nako po, marami na naman pong mangbabash sa akin.
Hmm, bakit to?
<chuckles> Baka sabihin na naman po nila, panlalalaki ko naman. <chuckles> Pero si Lord na lang po bahala sa kanila.
Hmm. Ano po yung take niyo? Ano yung take niyo pagka gano'n na kung may binigyan lang ng ano, panlalalaki lang? Gano'n.
Siyempre po, masakit po sa akin kahit hindi naman po totoo.
Hmm.
Kahit na
Sino pong narinig niyong gano'n, Nay?
Dito po sa amin.
Mm.
Wala pa, yung mga kapitbahay lang din naman po namin. <chuckles> Na,
Sino po doon? Sige, sabihin niyo sa akin ang pangalan.
nakakasakit lang po kasi wala rin naman pong iba-iba eh.
Hindi po iba.
Pero okay lang po. Alam naman po ni Lord na nasa mabuti pa rin po yung pera ng anak ko eh.
Mm.
Tsaka alam naman po ng naging ex ko na siya pa nga rin po yung nagtumulong sa akin nung walang-wala din po.
Mm.
Kahit ngayon po na wala akong trabaho.
Ay, ba't kaya ganun minsan yung tabas nung dila, no?
Minsan,
Nakakasakit eh, no?
masakit po, pero kung alam naman po natin na hindi naman po totoo yung paratang nila, dead man na lang po.
Mm, tama.
Dead na sa basher.
Oo, wala ka namang kailangan ipaliwanag sa iba. Ang mahalaga, yung connection mo kay God, yung sa pamilya mo, sa kapwa-tao mo.
Opo. Yun naman po yung mahalaga doon.
Basta malinis yung hangarin ng puso mo.
Opo.
Pure. Wala kang dapat ipag-alala at i-explain sa iba. Ganun lang kasimple yung buhay. Pero ngayon, ano ba yung trabaho niyo ngayon?
Wala po. Pagka ano po, no, kahit hindi po ako marunong magtanim ng sibuyas, mula po nung may nagpapatanim. Sabi ko, makiki-extra po muna ako kaysa nasa bahay, tambay.
Mm.
Naalis po ako sa trabaho.
Okay. So, sa buhay ng tao talaga, Nay, talagang ano, no?
Hindi po nila maaalis yung paninira po nila sa kapwa.
Mm. Yun nga, sabi ko lang, ang mahalaga, yung connection natin kay God at yung sa pamilya natin. Oh, anong masasabi mo? Payuhan mo nga si mama mo, yan mga namimiss ko sa iyo eh. Yung mga payo, yung mga gusto mong sabihin sa mga kabataan, ganun.
Wala po akong masabi. Pero
Yun na.
Mm.
<clears throat>
kung ano man, kung ano man yung masabi nila sa'yo, nasa iyo at nasa iyo ang tamang sagot. Tsaka ano naman kung ipagkalat nila kung hindi naman totoo, huwag kang magpapa-apekto sa kanila. Basta always remember, kahit ano sabihin nila sa'yo, nasa iyo ang tamang sagot.
Mm.
Tsaka dapat magtanong-tanong din naman po kasi tayo minsan, hindi yung magbibitaw po agad tayo ng masasamang salita na hindi po nila alam na nakaka-offense po sila ng people.
Mm. Mm.
Yan po. Yan lang po.
May pa-English-English na si ate ngayon.
Naging Inglesera.
<laughs> Oo.
<laughs> Minsan po sasabihin ko ang OA mo na. <laughs> Pero,
Mm. Hindi, pero maganda akala natin OA, pero yun po yung ano eh, kasi natututo po siya.
opo.
Kasi kailangan niya pong sabihin yun. Yung mga natututunan niya, kailangan niyang i-practice.
Huli natin pag-uusap, yun yung nagbigay akong pang-ayos doon sa bahay niyo, no? Kaso yun nga, nagtampo ako kay mama mo dahil walang na ano, pero binayaran ko yung ano nun, nagbigay ako ng extra ano doon sa gagawa sana.
Nagbigay rin po kami eh. Kasi
Anong nangyari?
Nagbigay rin po kami 1K.
Oh.
Dahil sabi ko nga po, wala naman pong iba-iba. Parang wala rin po silang panggastos nun, sabi ko. Sabi po ni nanay, mag-abot na lang po muna kami para po siya po yung permis na gagawa. Pero gagawin pa rin po siguro yun. Hindi ako po tatakbuhan. Ninong naman po namin sa kasal.
Ah, okay. Kumbaga usapan ay usapan. Kahit papaano mayroong makitang ano. Pero okay lang naman. Huwag niyo intindihin. No big deal, ate. Ang mahalaga sa akin yung pagmamahal ko naman sa inyo. Especially kay ate. Kaya ano lang, pagbutihan mo pa yung pag-aaral mo. Yan yung susi sa kahirapan. Yan yung susi para makamit mo yung tagumpay.
Education is the key.
Tama. Basta lagi mong iisipin to. Iuna mo si God, yung family mo, yung pangarap mo. Ibi-bless ka ni God. Basta maging masunuring bata ka.
Para po sa ano, sa mga tao na madaming advice na lang po, just an advice para sa mga tao po is delete nyo na lang po yung negative people. Tsaka wag niyo pong masyadong dinidibdib. Maglabas din po kayo minsan sa totoong kaibigan, sa pamilya. Tapos, stay positive po. Yun lang. Yun lang naman po para sa advice. Tsaka para sa sarili ko.
No. Sa school ngayon, dati kasi natanong kita, merong parang nambubuli ngayon.
Hindi na po.
Wala na.
I delete negative people.
Oh. Okay, basta may negative, i-delete mo.
Yes, delete.
Hindi, eh, pwede namang ano ate, accept them and teach them in a right way or paano ba yun? <chuckles> Nahawa ako sa'yo eh. Ibig sabihin, i-ano mo sila sa tamang landas. Parang turuan mo sila na...
Ang sa akin po is, wag mo silang papansinin hanggang sa tumigil sila. So, hindi ko po sila pinapansin and hinahayaan ko lang po sila. Tas yan, tumitigil na po sila. Siyempre, kapag po pinapansin mo yung isang tao na nang iinis sa'yo, mas iinisin ka pa po niya. So, ang sa akin po, wag mo siyang papansinin hanggang sa matuto siya, masama to, hindi niya na ako inaano po. So, yun po.
Wait lang, baka makalimutan ko to.
Nasaan ba yun? Tinabi-tabi ko yun. Nakatabi to dapat nung last week pa to, nung nagpunta kami dito. Oh, galing yun sa napaka-misteryoso nung tao na yan. Gustong paabot sa'yo. O, anong sabihin mo sa kanya?
Thank you po. Thank you so much po sa nagbigay.
Pangbaon-baon mo daw.
God grace.
Mm.
God is good all the time po talaga.
Mm. Namimiss ko yung ano.
Tignan, kasi po, hindi ko po talaga, unexpected po talaga to, promise.
Mm. Mm.
Unexpected po. Nakita ko lang po itong van kasi ano, pag may nakikita po kasi ako dati, akala ko po kayo yon. So, nakita ko po itong van, hindi na po ako nag-expect kasi baka ano,
Mm.
Mamali.
ge-expect na mamali na naman po yun.
Mm. Okay, ayaw ko magsinungaling. Pagmamahal ko yan. Pambaon-baon mo.
Thank you po.
No? Mm-hmm. May hug pa. Grabe naman.
Thank you po.
Welcome. Pagbutihan mo yung pag-aaral, ah.
Opo.
Baka...
Kahit masali naman po sa with honors o hindi, basta po may natutunan ka at saka naisasabuhay mo yung ano, aral, okay na po yun.
Mm. Mm.
Kasi ano, mawi-with honors ka na lang din. Kapag na-with honors ka, may pagmamayabang mo naman din po yun, di ba? Yung pinagmamayabang mo.
Mm.
So, akin lang, basta po may natutunan is masaya na po ako doon.
Ah.
Pero, syempre po, mas masaya naman din po kung may with honors ka. Syempre, ano, may sukli yung paghihirap po, ganon.
Ah. Napaka-matured niya. Kahit nun pa, ganito na to. Kaya gusto ko lalimin mo pa yung ano mo, yung kaalaman mo, lalong-lalo na yung kaalaman natin, paano natin ipagbuti yung connection natin kay God.
Opo.
Kasi basta kino-connect natin yung sarili natin kay God, mas lalawak tayo at mas lalalim tayo. Kung paano tayo matuto sa buhay, paano tayo makipagsalamuha sa tao.
Opo.
Yun lang, natutuwa ako pero ito yung tandaan mo lagi. Hindi man kita napupuntahan, nandito ka lagi. Okay? Kaya pagbutihan mo yung pag-aaral mo. Tinitignan ko yung darating na panahon na isa ka sa mga magiging modelo ng mga kabataan. Okay? Kung meron kang gustong sabihin ulit sa mga kabataan, kasi iba na yung level mo ngayon eh. Mas matured ka na.
Para po sa mga kabataan is mag-aral po muna kayo at saka wag po muna kayong magbo-boyfriend, boyfriend.
Mm.
Yun po. Okay lang naman po ang crush, pero wag po kayo magbo-boyfriend. Tsaka mag-aral po kayo ng mabuti. Hindi po para sa ano, honor or mapurihan po kayo.
Mm.
Kundi para po sa ano, diploma at makapagtapos po kayo ng pag-aaral nyo.
Mm.
Alam niyo po bang masarap sa feeling na gagraduate ka tapos yun, Tapos para naman po sa mga kapatid ko is matuto po sila na tumayo at matuto po silang mamuhay kahit wala po akong tulong nila. Kasi hindi ko po sila natutulungan kasi nga po busy din po ako.
Hmm.
So, yun po. So, matuto po silang mag-ano, kahit wala po ako.
Ilang taon na ba yung sumunod sa'yo si ate tapos kuya, 'di ba?
11 po.
Oo, kaya na din. Ikaw ate, ito honor din.
Kaya naman na po yun, humahabol din po sila sa ano. Opo, hindi naman po sa honor, kaya lang po yung opo.
Sa medyo top, gano'n. Ikaw ate, ilang taon ka na?
Ano po, magte-13 na po.
Hmm, sa ganda mo niyan, nasabi mo kanina yung crush-crush. May nagkaka-crush ba sa'yo?
Ah.
Ah.
<laughs>
Ano, may nagsasabing, "Hello. Hi crush," gano'n.
<laughs> Wala pong nagkaka-crush sa akin. Ako lang po. Joke!
Ah. <chuckles> Honest naman siya. Okey, pero crush-crush lang, ah.
Hanggang crush-crush lang ako pero hindi ako nagbo-boyfriend.
Mm.
Crush-crush lang.
Tama na inspirasyon, okey lang naman yung gano'n. Hindi ka naman patay para hindi ka maano yung puso mo, 'di ba? Pero hanggang dun muna.
Yes po.
Okey?
Yun po yung maipapangako ko, hindi po ako magbo-boyfriend.
Mm. Sa ngayon, in the right time.
Yes po.
Hmm, okey. Si mama mo, ano mo, bantayan mo mama mo, ha?
Choose.
Oh. Mm.
Ang maipapayo ko sa kanya is choose the right person or kahit hindi naman po mabuhay ng walang ano, ng walang katuwang sa buhay, andito naman po kami, family niya.
Hmm. Hmm. Pero bata pa kasi nanay, 30
Magte-33 po.
Kabata pa ng mama mo. Hindi naman 'yan ano din, para hindi natin kayang diktahan ang puso din ni nanay. Bata pa siya.
Yung sa pag-aasawa naman po, wala po akong planong mag-asawa. Hanggang jowa-jowa lang po. Kasi may mga anak po ako eh.
Hmm. Oo.
Pero yung last na relationship ko po, talagang gusto rin po niyang makisama. Natanggap naman po niya yung mga anak ko. Yun nga lang po, masyado akong naging toxic sa kanya. Binata po siya, masyado po siyang nasakal sa mga desisyon ko po na mali po.
Hmm. Ah.
Yung mga pinagbabawalan ko po yung mga dati niyang gawain nung ano.
Okey, ang natutunan niyo ho dun dahil binata siya, mas bata siya.
Hindi po.
Hindi po. Mas may edad po siya sa
Ay sorry po, ilang taon po siya?
nasa 40 plus din po siya.
Ah, binatang oh, okey.
Walang asawa po.
Mas okey ho yun siguro, matured na.
Opo. Talagang siya po yung goal po talaga po namin nun. Every Sunday po, magche-church kasama po yung mga bata. Kaya nga lang po, hindi po nangyayari kasi nga po, yung duty po niya malayo, tas duty ko naman po sa bayan lang.
Hmm.
Kaya hindi po namin naisasama yung mga bata.
Hmm. Hmm.
Ang mali ko lang po talaga, masyado ko po siyang nasakal.
Oo.
Ang buhay natin, basta inuna natin si God, maayos ho yung buhay natin. Hindi siya mabilis, dahan-dahan. Pero yung napakabagal na dahan-dahan na yun, doon ho tayo magiging matalino. Mas lalalim po yung connection natin kay God, tapos matututo sa buhay-buhay. Mapipili ho natin na gumawa ng mali kasi mas pinipili natin si God. Kasi ayaw natin siya masaktan, di ba? Parang yung anak niyo, pagka nag-boyfriend siya ngayon, masasaktan kayo. Parang ako, kung gagawa akong mali, isipin ko, masasaktan si God. Kaya piliin natin yung hindi siya masasaktan. Kumbaga, gagawin na ho natin yung lahat ng tama, desisyon. Yun lang po ang buhay, simple lang. Kung gusto natin umayos talaga yung buhay natin, huwag tayong alis kay God. Nate, ate, pagbuti ng pag-aaral ha.
Yes po.
Balik ko yung hug mo kanina.
Thank you po.
Welcome, ate. Nay, thank you po sa time. Babalik pa po kami dito kasi may inaano kami dito, inaayos.
Sa mga kaTechRam fans po, papollow po ng page
Pinakita mo kanina, Kuya Gus? Nay, nasaan? Yung ano?
ng page ko po para mas matuloy ko pa po kasi baka dun din po.
Please support kaTechRam si Ate Chris. Anong pangalan ng ano mo?
Caitlin Vlog po.
Caitlin. And please, kaTechRam, support natin si Ate Caitlin Vlog. Ate Kate Vlog. Ayan siya. Meron siyang 55 million subscribers. Ay, wait, ilan ba? 99 million followers. And kaTechRam, please support Caitlin Vlog. Ate Kate Vlog. Okay? Check nyo po, 99 million followers. Okay.
Palambing po and thank you po.
Palambing daw. Baka pwede ka kong palambing din. Pa more like and share.
And i-follow nyo, ay, and subscribe din po kayo kay Tatay Ram.
Nakikita ko sa bata na to na malayo yung papupunta ng mararating niya yung pangarap at malayo yung mararating ng buhay niya. Kasi basta tuloy-tuloy lang, ate, yung pagmamahal sa ating Diyos, sa ating mga magulang, at ginawa mo yung best mo para mapabuti yung future mo, ibibigay niya yung best para sa'yo. Okay? You will be blessed beyond your expectation.
Yes po.
Okay?